It's coming! It's coming! Coming, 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 coming! It's coming! Oh! Welcome back! Lumipad siya ng napakataas. Ito yung sinasabi kong kalapati na kung lumipad mataas, tapos pag kumuha kuwan, bigla na lang lumalanding. Hindi lang natin siya nahuli ngayon na lumilipad siya ng napakataas, mga idol, tapos bigla mag-i-stop siya, bigla na lang siyang magsisirok pababa, paikot-ikot. Saudi Flyers. Ang galing niyan, mga idol, yan yung may kulay pink ang pakpak na kalapate. Ayan lang. Good morning, good morning. Nagliparan na yung ibang mga kalapate natin eh. Bumalik na doon sa kanilang bahay-bahay doon sa platform. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye.